Araw-araw na mga salita ng Diyos. Bagaman nakatago at nakalihim ang poot ng Diyos sa tao, hindi nito kinukonsinti ang pagkakasala. Ang pakikitungo ng Diyos sa kabuuan ng sangkatauhan, hangal at mangmang man ito, ay pangunahing nakabatay sa awa at pagpapaubaya. Sa kabilang banda, ang kanyang poot ay nakatago sa mas nakararaming pagkakataon at sa mas nakararaming pangyayari at hindi ito nalalaman ng tao. Bilang resulta, mahirap para sa tao na makitang inilalabas ng Diyos ang kanyang poot at mahirap ding maunawaan ang kanyang poot. Dahil dito, minamaliit ng tao ang poot ng Diyos. Kapag humaharap na ang tao sa huling gawain at hakbang ng pagpapaubaya at pagpapatawad sa tao ng Diyos, iyan ay kapag ang huling pagkakataon para sa awa ng Diyos at ang huling babala niya ay dumapo sa sangkatauhan, kung gagamitin pa rin ng mga tao ang parehong mga paraan upang salungatin ang Diyos at hindi gumawa ng kahit anong pagsisikap upang magsisi, ayusin ang kanilang mga pag-uugali at tanggapin ang kanyang awa, hindi na ipagkakaloob ng Diyos ang kanyang pagpapaubaya at pasensya sa kanila. Bagkus, babawiin ng Diyos ang kanyang awa sa panahong ito. Kasunod nito, ipadadala na lamang niya ang kanyang poot. Maaari niyang ipahayag ang kanyang poot sa iba't ibang mga paraan, gaya ng kung paanong nakagagamit siya ng iba't ibang mga pamamaraan upang parusahan at wasakin ang mga tao. Ang paggamit ng Diyos ng apoy upang wasakin ang lungsod ng Sodoma ang pinakamabilis niyang paraan upang lubos na lipulin ang isang sangkatauhan o anupamang bagay. Higit pa sa kanilang pisikal na katawan ang winasak ng pagsunog sa mga mamamayan ng Sodoma.
Winasak nito ang kabuuan ng kanilang mga espiritu, ang kanilang mga kaluluwa at kanilang mga katawan. Tinitiyak na ang mga tao sa loob ng lungsod na ito ay titigil sa pag-iral sa kapwa material na mundo at mundong hindi nakikita ng tao. Ito ay isang paraan kung paano ibinubunyag ng Diyos at ipinahahayag ang kanyang puot. Ang ganitong paraan ng pagbubunyag at pagpapahayag ay isang aspeto ng diwa ng puot ng Diyos, kung paano ring ito ay likas na paghahayag ng diwa ng matuwid na disposisyon ng Diyos. Kapag ipinadadala ng Diyos ang kanyang puot, tumitigil siya sa paghahayag ng anumang awa o mapagmahal na kabaitan, ni hindi na siya nagpapakita pa ng kanyang pagpapaubaya o pasensya. Walang tao, bagay o dahilan na makahihimok sa kanya upang patuloy na maging matyaga, na muling ibigay ang kanyang awa at minsan pang ipagkaloob ang kanyang pagpaparaya. Kapalit ng mga bagay na ito, walang isamang sandali ng pag-aalinlangan, ipinadadala ng Diyos ang kanyang puot at pagiging maharlika, ginagawa kung ano ang kanyang nais. Isasagawa niya ang mga bagay na ito sa isang mabilis at malinis na paraan ayon sa kanyang sariling mga kagustuhan. Ito ang paraan kung paano ipinadadala ng Diyos ang kanyang puot at pagiging maharlika na hindi dapat labagin ng tao, at ito ay isa ring pagpapahayag ng isang aspeto ng kanyang matuwid na disposisyon. Kapag nasasaksihan ng mga tao na nagpapakita ng pag-aalala at pagmamahal ang Diyos sa tao, hindi nila napapansin ang kanyang puot, nakikita ang kanyang pagiging maharlika o nadarama ang kanyang kawalang paraya sa pagkakasala. Ang mga bagay na ito ang laging nagpapapaniwala sa mga tao na ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay yaong awa, pagpapaubaya at pagmamahal lamang.
Gayunman, kapag nakita ng isang tao na winasak ng Diyos ang isang lungsod o kinamuhian ang isang sangkatauhan, ang kanyang matinding galit sa pagkawasak ng tao at ang kanyang pagiging maharlika ang nagbibigay daan sa mga tao na masilayan ang kabilang panig ng matuwid niyang disposisyon. Ito ang hindi pagkonsinti ng Diyos sa pagkakasala. Ang disposisyon ng Diyos na hindi kumukonsinti ng pagkakasala ay lumalampas sa imahinasyon ng anumang nilikhang nilalang at sa mga di nilikhang nilalang. Walang may kakayahang panghimasukan ito o maapektuhan ito, at lalong hindi ito kayang gayahin o tularan. Sa gayon, ang aspetong ito ng disposisyon ng Diyos ang siyang dapat na talagang mabatid ng sangkatauhan. Tanging ang Diyos mismo ang may ganitong uri ng disposisyon, at tanging Diyos mismo ang nagtataglay ng ganitong uri ng disposisyon. Nagtataglay ang Diyos ng ganitong uri ng matuwid na disposisyon dahil nasusuklam siya sa kasamaan, kadiliman, pagkamapanghimagsik at mga masasamang gawa ni Satanas, pagtitiwali at paglamon sa sangkatauhan, sapagkat kinasusuklaman niya ang lahat ng paggawa ng kasalanan bilang paglaban sa Kanya at dahil sa Kanyang banal at walang dungis na diwa. Ito ang dahilan kaya hindi niya hahayaan ang sinumang nilikha o di nilikhang nilalang na hayagang salungatin o labanan siya. Kahit ang isang individual na pinagpakitaan niyang minsan ng awa o kanyang pinili ay kailangan lamang pukawin ang kanyang disposisyon at labagin ang kanyang prinsipyo ng pagpapasensya at pagpaparaya, at pakakawalan niya at ibubunyag ang kanyang matuwid na disposisyon na wala kahit katiting mang-awa o pag-aalinlangan, isang disposisyon na hindi kinukonsinti ang pagkakasala.